Good morning mga kasabi chik chik chik. Andito po ako, gagawa lang po ako ng video, videong pasasalamat sa lahat po ng mga bumati sa aking kaarawan noong November eighteen. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa kayong mga nagbigay ng gift na uh, alam nyo na. Alam, isa na po si ano, si Idol Janitor sa Europe. Grabe, salamat sa iyong gift. Uh, sa lahat po ng bumati, ang aking pamilya, aking anak na dalawa, tapos nanay ko, mga kapatid ko, kaibigan na hindi nakakalimot, Sis Teresa Francisco Vlog, salamat. Tapos, uh, kahapon, nag-day off ako ng November nineteen. Mamamasyal sana ako sa Botanic Garden, ah, Chinese Garden. Diyan lang, malapit dito lang sa amin. Siguro isang station lang na M R T. Di naman sinabi ni Amo, sa, kasi tinanong niya, saan ka na pupunta ngayon? Saan ang lakad mo? Sabi ni Amo nung pinick up niya si Lola. Ang sagot ko doon sa Chinese Garden, di naman niya sinabi na close pala yung malaking garden na yun, under construction, renovation, ano, ewan ko kung anong dinerovate nila sa loob. Kaya sa labas na lang ako nag, ano. Tapos, after that, pumunta ako sa Jurong. Gusto ko pumunta sa Daiso. Close din yung building na yon. Ang daming close, pati yung Jollibee dyan sa Jurong, wala na rin pala. Kalain mo bang four years kasi na hindi ako nag-off day. After that, dumiretso na ako sa ano, dating alaga ko. Kapatid ng dati kong alaga doon, doon sa Aljunied. Pumunta ako doon, nag, nag-M R T, one hour, nag-bus. Uh, kala ko nagsara na sila dahil matagal na, matatanda na sila. Sabi ng kapatid ni Lola dati, hanggat kaya ko pa, imamanage ko tong stall ko na to, sabi niya. Kasi pag nandun lang ako sa bahay namin, ma mababaliw daw. Tapos walang kausap. Sabi ko, kausapin mo yung asawa mo. Ay, galo-galo daw lang. Pag yung asawa niya ang ano, ayaw mo yung galo-galo, nag, mag-aaway lang daw sila, mag-ano lang sila pag ano. Kaya tuwang-tuwa ako na nakita rin, nakita na naman silang mag-asawa. Saka tuwang-tuwa rin sila. Ang sabi niya, <laughs> ang sabi nila sa akin, ang taba mo na, oy. <laughs> Pati, ang sagot ko naman, pati rin ikaw, ah, uncle. Sabi ko, ah, ako. Ang Chinese kasi is ako. Ako, sabi ko sa kanya. Tapos, nag, ayun, nagkwentuhan kami hanggang tinanong nila magkano sahod ko, bakit ganito. Siguro may balak sila, ano. <laughs> I-hire ako. <laughs> Kasi tinatanong nila kung magkano ang sahod ko. Wala na ba raw akong balak na umuwi at babalik, ganun ba? Sabi niya. Ang dami niyang ano, pinagsabihan na ako na mag-ipon ka para pag-uwi mo, may dudukutin kang pera pag tumanda ka na, sabi niya ganun. Siyempre, oo, ako ng oo dahil totoo naman yung sinasabi niya na wag lagi daw ipapadala lahat yung mga sahod. Pinakita ko yung mga investment ko, nabili ko, ganun. Tuwang-tuwa sila. Grabe. At saka yung mga anak pala ni Lola na dati kong alaga, wala sila, yung mag-asawa. Pumunta pala sila sa Bangkok, nag, nagbakasyon, sabi nila. Tapos naiwan lang yung binata doon sa bahay nila. Tapos, yung anak ng asawa ng bunso ni Lola, namatay na pala nung last month. Grabe, na, na sobrang lungkot ako. Pero, di bale, sabi ko, malalaki naman na yung mga anak. Siguro twenty plus na ngayon yung mga anak. Dati nung wala ako doon, ganyan lang. Mga eight, nine, ten, ganun. Pero ngayon twenty plus na sila. Tatlo ang anak ng bunso ni Lola. <clears throat> Grabe, nalungkot kami bigla dati. Kasi daw yung asawa niya, ano daw, sumuka ng dugo. Kaiinom ata daw, sabi ni ako. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga bumate. Sana hindi kayo magsawa na panoorin ang aking video, upload video. Dahil po, ang purpose po talaga ng aking pagbablog o pag-upload, paggawa ng aking channel ay charity, pang charity natin. Yan po ang ano. Meron akong isang channel pero hindi ko muna inaasikaso. Unti-unti lang kasi mahirap, ano, mahirap mag-live. Puyat, pagod, tiyaga lang sa, pero okay lang. Basta may pang pamilya, may pang sports pa, o, di ba? Kaya naging dalawa ang aking channel. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumate. Uh, Thank you sa lahat-lahat po talaga. Salamat. Bye-bye. See you on my next upload. Hindi ko na binidyo yung ano, pero may live ako yung last. Grabe ang saya namin doon. Bye-bye! See you on my next upload. This is Ahweng Mix Vlog. Chubby chick chick chick. I love you all. God bless. Ingat po tayo lagi kung saan man po tayo sulok ng mundo. Bye-bye!